Mahilig ka din ba sa snake plant? Ano-anong variety ang meron ka nito? Sa video natin na ito ay pag-uusapan natin ang isa sa variety ng snake plant na tiyak na magugustuhan mo. May kakaibang kulay ang mga dahon nito na namumukod tangi sa iba pang variety ng snake plant. Ito ay ang Dracaena trifasciata metallica. Kilala din ang halaman na ito sa tawag na snake plant Sayuri Metallica at Silver Siam. Ang Dracaena trifasciata metallica ay kilala sa kanyang unique na mga dahon na silvery pale green na mayroong kulay puting vertical stripe. Kapansin-pansin din ang mas mahaba at patulis na mga dahon nito kung ikukumpara sa iba pang uri ng snake plant na talaga namang mag-stand out dahil sa kulay at itsura nito. Ang halamang ito ay hindi lamang maganda, ito din ay nagtataglay ng mga benepisyo bilang powerful air purifier at karagdagang pangdekorasyon saan man ito ipwesto. Narito ang mga dapat mo pang malaman sa halamang Dracaena metallica. Nagbibigay din ito ng magaganda at mabangong bulaklak. Katulad ng iba pang variety ng snake plant, ang Dracaena metallica ay nagbibigay din ng unique at mabangong bulaklak. Kulay puti ang mga bulaklak nito na maaaring lumabas sa pagitan ng mga puno ng dahon nito. Ngunit lumilitaw lamang ito kapag matured na ang halaman. Bukod sa mga dahon nito, ang bulaklak din ay magbibigay din ng kasiyahan sa nag-aalaga nito. Best Plant for Interior Decoration. Ang Dracaena metallica ay maituturing na isa sa pinaka-the best na variety ng snake plant dahil sa katangian ng mga dahon nito na talaga namang napakaganda kung gagamitin bilang palamuti upang dekorasyon sa loob ng bahay. Maaari itong ilagay sa kahit saang pwesto ng bahay dahil sa kulay at katangian ng mga dahon nito na maaaring maging kapansin-pansin at karagdagang dekorasyon na ginagawang mas buhay ang isang lugar na kinalalagyan nito. Inirerekomenda na ilagay ito sa harap ng pintuan o kaya naman sa tabi ng bintana dahil sa angkop ang mga lugar na ito sa temperatura at makakakuha ito ng sapat na liwanag na mainam para sa kalusugan ng halaman. Ang Dracaena metallica ay madali lang alagaan. Kilala ang snake plant sa halaman na madaling alagaan basta maibibigay dito ang tamang pwesto, tamang pagdidilig, at tamang lupa na pagtataniman. Ang tamang pwesto para sa halamang ito ay dapat na mayroong sapat na liwanag na hindi direktang natatamaan ng sikat ng araw maghapon. Ang sinag ng araw sa umaga ay mainam din para sa halamang ito.
Ang tamang pagdidilig naman ay dapat na diligan lamang ito kapag tuyo na ang ibabaw ng lupa na kinatataniman nito upang maiwasan ang masobrahan ito sa tubig. Para naman sa tamang pwesto, ilagay ito sa maliwanag na lugar. Huwag na huwag itong ilalagay sa mga madidilim na lugar kung gagawin itong indoor plant upang mag-survive ang halamang ito. Ito ay isang magandang halaman para sa mga busy na tao o mga nasa urban na lugar. Itinuturing ito na swerteng halaman. Ayon sa Feng Shui, ang snake plant ay itinuturing na isa sa mga halamang nakakatulong sa pagdaloy ng positibong enerhiya at nagtatanggal naman ng mga negatibong vibes sa loob ng bahay. Ito ay maaaring ilagay sa mga estratehikong lugar sa bahay upang mapalakas ang positibong enerhiya sa tahanan o opisina. Paraan ng pagpaparami. Sa pagpaparami ng Dracaena metallica, maaari itong paramihin sa pamamagitan ng pagbubukod ng mga rhizome o matured na dahon nito sa ibang mga paso. Ito ang pinakamadaling paraan upang maparami ito. Inihiwalay lamang ang rhizome nito at saka itinatanim sa panibagong paso. Ngunit maaari din itong paramihin sa pamamagitan ng mga pinagputol-putol na mga dahon na itinusok sa lupa o kaya naman ay ibabad sa tubig. Ngunit ang paraang ito ay aabutin ng isa hanggang tatlong buwan bago lumabas ang mga bagong tubo na suloy. At hindi rin ito inirerekomenda kung nais mong hindi mabago ang itsura ng mga dahon nito. Dahil kapag pinarami ito gamit ang pinagputol-putol na dahon, nawawala ang mga puting stripe nito o variegated, na nagiging iba o panibagong variety ng snake plant ang magsisimulang tumubo. Sa kabuuan, ang Dracaena trifasciata metallica o Silver Siam ay isang magandang halaman na hindi lamang magbibigay ng aesthetic na halaga sa isang espasyo, kundi makakatulong din sa paglinis ng hangin at pagpapalakas ng enerhiya sa paligid. Ito ay isang halamang madaling alagaan at maaring magtagal ng maraming taon kung bibigyan ito ng tamang pangangalaga at pagmamahal. Ano ang masasabi mo, ka-Urban, sa halamang ito? Nais mo din bang magkaroon ng halamang ito? Ibahagi ang iyong opinion sa halamang ito at babasahin namin ito. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless!